Ano ba mga bastos kayo ah?
Miss, sorry, sorry, miss! Ay!
Bastos!
Nananampal ka, ha? Kaso yan.
Nananadya ka ba? Ang luwag-luwag ng dinadaanan, nambabangga pa kayo?
Ah, hindi. Alam mo, kasi ikaw, hindi ka tumitingin sa dinadaanan mo eh. Parara ka.
Hoy, hindi mo lang ako nakita dahil gabing-gabi na naka-shades ka pa!
Paano naman ako hindi magsishade? Sisilaw ko sa sikat ng buwan.
Mga bastos kayo, no? Mga walang pinag-aralan! Imbis na humingi kayo ng dispensa, kayo pang matapang. Ang mga to.
Porket babae kayo. Ganyan kayo.
Ano namang gulong nangyari doon, kuya? Siguro kayo na namang hinahabol ng mga pulis, ano?
Ah, hindi. Yung babae lang tutukot. Yung nakabanggaan namin.
Nandudukot.
Oo nga eh, pati nga ako gustong tukutan eh.
Oh.
Ayun.
Eh, ano, ganito yun eh.
Eh, alam mo kasi, oo, eh.
Hayop ka, Karding. Tumira ka na naman, ano?
Ah, Chief, anong tinira? Ano ibig sabihin nun?
Hoy, dito ko tamara tumama.
Nako, masama yan. Pagbibintang sa kapwa. Pwede ko kayo demanda niyan. That's construction of justice. Ah, obstruction of justice. I will demand you.
Hoy, Karding, kilala kita.
Teka, Chief naman, oh. Sige, so kapkapan niyo kami. Tinutulak mo ako eh. Galit ka ata. O ano? Wala, di ba?
Eh, wala naman pala eh.
O, kita niyo, matagal na akong ano eh. Straight going na ako, Chief eh.
Going straight, kuya.
Going straight, Chief. Ah, ang mabuti pa, ialis niyo sa harapan ko to bago kay demanda to. Alis niyo sa harapan ko yan!
Halika na. Turo ka ng turo.
Gagawin niyo pa akong magnanakaw.
Yung wallet!
Ano?
Yung wallet!
Sinisigaw mo yata ako eh.
Eh, di ba yung nasa iyo yung ano niya?
Huwag ka nang maingay!
Di ba yung...
Ang hirap sa'yo, ha? Puro ka...
Aray?
Pare, may nakita kang babae. Mataas, maiksi ang buhok, melunal.
Doon tumakbo yung babae na habol ng pulis!
Huwag mo akong sisigawan, ha?
Aray!
Kaya ba kumain na?
Hindi pa, kuya eh.
Ikaw?
Sige nga dyan!
Uy. Ito ah.
Karding! Mga walang modo! Walang respeto! Sinampal na naman ako. Kanina yung babae, sinampal ako dito. Tapos siya ngayon, sinampal ako dito.
Sa kasi ng palito?
Dito, tsaka dito.
Bakit di mo napakan agad?
Eh, lalaki nun eh.
Hirap sa'yo, puro kasumbong.
Kuya, nangako ka sa mga bata na pakakainin mo sila.
Nangako ba ako?
Di ba sabi mo pakakainin mo sila sa restaurant?
Oo, tama, Karding.
Oo.
Sabi mo, pakakainin mo yung limang bata. Tsaka ako.
Oo. Kain tayo.
Oh, halika. Sunduin natin yung mga bata, tapos kumain tayo ng marami.
Kuya Carding, halika na, kain na tayo, dali.
Nakakahiya nga sa mga kapitbahay eh. Kaya lang, hindi na mapigilan ang inay sa paglalasing. Ang Kuya Bumbo naman, ayun, tuluyan ang naging... Kasi ang mga tao dito naging masama ng tingin sa kanya eh. Ah, Kuya Bumbo, nandiyan ka na pala. Kuya, si Cecil, siya naghatid sa inay.
Alam ko. Di ba sinabi ko sa'yo, huwag mong bibigyan ng Panginoon nanay? Ayan. Nakuha na naman sa bangketa.
Eh, mapilit eh. Pag hindi mo inabutan, magwawala, magbubunga nga. Eh, kaysa makipagtalo pa ako, di inabutan ko na.
Katulad nga niyan eh. Hinayaan mong pakalat-kalat sa kalsada. Eh kung may nangyari dyan,
Eh, wala pa naman nangyayari eh.
hihintayin mo ba may mangyari? Sa susunod, pag humingi sa'yo ng pambili, huwag mo nang bibigyan. Kung mapilit, ikaw na ang pumili. Huwag mo nang hayaan siya pa kumalat dyan. Pakalat-kalat sa kalsada. Tandaan mo yung sinabi ko ah. Ikaw, salamat ah.
Oh, Jinggoy.
Hi, Beng.
Hi.
Si Bumbo.
Ewan ko, ba't mo sa akin tinatanong? Eh, di ba kayong dalawang lagi magkasama?
Nanggaling kasi akong probinsya. Nagtayo ako nung mapagkakakartahan.
Kala ko nagbakasyon. Eh, siguro puro illegal na naman ang pinaggagawa mo, no?
Malaking kwarta naman ah.
Hay nako, kayo ba talaga ni Kuya? Basta pagkakakwartahan, okay lang kahit illegal?
<laughs> Nagtatrabaho lang naman kami. Alam mo na yun.
Papeles niyan.
Meron ho.
Kanino ba mga trosong yan?
Gallego Sawmill ho.
Kay Taba, ah?
Gallego, ah?
Amoy gasolina. Oo nga, pare.
Ito. Ano palagay mo sa akin? Nagpapabango ng gasolina? Hoy, mabuti pa lumakad na kayo. Bago ko yung kasuhan, ako'y pinagbibintangan yung naliligo ng gasolina. Ito, ah. Lakad na!
Masyadong pakialamero ang manambit na yan. Walang kadala-dala. Ayaw kaming tigilan. Gusto kong gawan mo ito ng paraan, Rafael.
Huwag kang mag-alala. Kakausapin ko si Pareng Andres.
Siya nga pala. Hindi ba tatakbo kang mayor sa susunod na eleksyon? Huwag kang mag-alala, Rafael. Nasa likod mo ako.